Ambassador Babe Romualdez, good morning po.
Good morning, Ambassador.
Morning. Good morning to both of you.
Good
Salamat po sa
Yes.
morning.
oras. And Happy New
Maraming sa-
Happy New Year.
Year. Happy New Year.
Happy New Year.
Uh, Happy New Year.
Hmm.
Yes.
Ambassador, nabalitaan po namin na hindi nga daw po dadalo si Presidente Bongbong Marcos doon sa inauguration ni uh, U S-elect, uh, President-elect Donald Trump.
Hmm.
Eh, ang dagdaka lahat, bakit hindi naimbitahan ba o talaga lang kasama siya doon sa world leaders na hindi naimbitahan?
Uh, hindi, hindi. No, hindi, hindi. Actually, it's really a policy. eighteen hundreds pa, hindi na, eh, eh, it's always been a practice na hindi sila nag-iimbita ng head of state.
Opo.
Na, uh, so, talaga, at saka meron note verbale na we received it that only the representatives uh, in Washington, D C will represent the, their governments kasi eh, talagang malaking ano ito, malaking uh, security problem ito basically.
Mm-hmm. Correct.
That's really one of the reasons why.
Mm-mm.
So yung mga inimbita ni President Trump, uh, uh, very ano siya eh, very informal lang naman yon. Uh, inimbita niya si President Xi, eh, tumawag sa kanya si yung kaibigan niya si yung Hungarian President. Uh, so it is very informal. Ngayon, uh, sinabi rin niya in an interview kung gusto nila dumating, dumating sila. Pero yung formal na invitation, walang formal invitation any head of state. Kaya hindi totoo yung sinasabi na hindi na imbita si President Marcos.
Yon, mabuti.
Dahil uh, definitely we will be able to immediately clarify that. Oh.
Okay, and kayo po ang siguradong dadalo doon sa inauguration?
Yes, normally ang head of uh, the head of mission kami. So eh, in fact, nandito ko sa inauguration ni President Biden.
Mm-hmm.
Uh, we were invited, lahat ng mga uh, ambassadors inimbita. At that time, may COVID pa, kaya very, very strict yung aming uh, movement noon. At saka merong area doon talaga for only for diplomats.
May nakita ako, Ambassador, na meron kayong larawan uh, na lumabas nung isang araw, ano?
Mm-hmm.
Uh, na kausap nyo ang uh, President-elect uh, Donald Trump.
Ah, yes, oo, oo. Oh, yes, yesterday.
Ano? Oh, pwede nyo bang ibahagi sa amin?
Yes, yesterday. Uh,
Oh, yun, yun, yun. Pwede nyo ibahagi sa amin. Ano bang uh, kahit paano napag-usapan nyo doon?
yeah. Well, actually, alam mo, uh, inimbita ako ng kaibigan ko who is a member of the Trump International Golf Club uh, sa Palm Beach, uh, sa West Palm Beach sa uh, Florida. Uh, patagal na ako inimbita noon pa, pero sabi ko talagang no time. So tama-tama, sabi niya, uh, holiday naman ngayon, why don't you come and uh, be my guest? So naglaro kami at uh, tama-tama naman at nandun si President Trump. He plays almost every day eh. So, uh, at, oh, at saka nakilala ko si President Trump noon.
Opo, golfer yan eh.
If you remember, dito, nandito ako two thousand seven, twenty seventeen pa, nandito na ako sa Washington.
Mm-mm.
Sa kanya ako nag-present ng credentials. So medyo naalala niya ako. So, nag-usap kami sandali lang naman. Ay sabi ko, it's an honor for me to congratulate you, Mister President. Sabi ko sa kanya. At saka sabi ko, maraming Pilipinong bumoto sa inyo. Ah, yeah, we love the Filipinos. We love Filipinos, sabi niya sa akin.
May
Very cordial yung kanyang salita namin.
Oo, oo.
No?
Opo. Paano po pinaghahandaan ngayon ng inyong tanggapan at ng bansa natin, ng gobyerno natin, Ambassador, yung still, nandun yung, yung, pang, ay, yung pangamba ng marami na ma-deport ang mga kapuso natin na illegal ang pananatili po sa Amerika, mga undocumented.
What? Mm, yun ang day one na gagawin niya eh.
Yes, exactly. Yun ang kanyang utos eh.
Oo, ipa-deport, paalisin ang mga illegal immigrant.
Mm, yeah. <clears throat> Well, uh, that's a policy that uh, he said that he was going to do. Uh, they're going to implement strictly yung immigration laws nila, no? Pero ang, uh, ang, ang sabi naman sa amin ng mga mga kaibigan sa law enforcement at saka yung sa ICE, na uh, basically uunahin nila talaga yung mga mayroong criminal record at saka ngayon, lalo na yung terrorist activities. Eh, meron, kaka, alam naman ninyo, kagabi, merong terrorist activity na nangyari sa New Orleans.
Yeah. Sa New Orleans.
So, very, very uh, big issue ngayon yan. So, talagang hahabulin nila yung mga talagang illegal immigrants na talagang is a security problem for the United States at saka yung merong mga criminal record. Ngayon, yung, yung mga Pilipino na nandito na undocumented, lagi, lagi nga sinasabi namin, mag-umpisa na kayo to get a good lawyer or a lawyer na makakatulong sa inyo para makita kung pwede kang maging legal dito sa Amerika. At meron naman proseso yan eh.
Meron na po bang Oh, meron na po bang lumalapit sa inyong tanggapan, Ambassador, ng mga um, undocumented Filipinos dyan po sa U S para humingi ba ng tulong on uh, how to do uh, yung mga bagay na
May proseso yan.
Mm.
legal para po masiguradong legal sila na sa Amerika?
Well, na, na, handa kami at uh, marami kami mga nag, uh, nagvo-volunteer na mga Filipino-American lawyers na handa naman tumulong sa mga ating kapwa Pilipino.
Mm-hmm.
Sinasabi nila na uh, kung, kung meron silang uh, pag-asa maging legal dito, marami naman ganun eh. Marami may legal eh.
Mm.
Marami lang, hindi lang talaga, they did not attend to it eh. So yan ang sinasabi namin na ngayon, kailangan na ninyong gawin yan dahil talagang magiging stricto yan.
Opo.
Lahat, maraming bayan, ganun ang ginagawa nila. Sa atin nga ngayon, we're trying to be as strict as we can now because
Mm.
Mm.
of the so many of these uh, illegal people coming in our uh, country. So it's only normal.
Amba-
So, yeah, you know, yes, go ahead.
Ambassador, meron, alam natin undocumented, so walang record talaga ito sa sa inyong tanggapan. Pero meron kayong figure kung may tansya po kayo kung gaano karami ang Filipino na illegally staying in the U S?
Well, eh, maraming mga figures, siyempre, hindi natin malalaman eksakto yan dahil siyempre, eh, they, they don't want to be uh, known as illegal, no?
Yes, opo. Mm-hmm. Correct.
So, but we're, the estimate is anywhere between three hundred to about three hundred fifty thousand.
Ang dami, ano?
Dami.
So, siguro, medyo malaki-laki eh.
Oo, oo.
Kaya nga, kasi marami nga dyan na meron talaga silang chance na maging legal, pero hindi nila, they did not attend to it.
Mm.
Maraming ganun na Pilipino na kasi busy sa trabaho nila or,
Mm.
Mm.
or you know, the usual, bukas na lang yan, or, or bahala na, yung mga ganyan.
Mm, mm.
Yan ang sinasabi namin, kailangan na ninyo ngayon pa lang.
So,
Ngayon, ang kinakatakutan ko lang talaga, na ayaw ko talaga mangyari sa ating mga Pilipino dito na illegal,
Y- yung
Opo.
na pagiging sila maging slave employees. Yan, maraming ganun na kaso dito.
Oo.
Paano yun?
Paano pong mangyayari yun?
Diyan ako natatakot.
Opo.
Eh, alam mo, meron, meron dyan, kinukuha sila, magtrabaho sa kanila, tapos hindi sila bibigyan ng tamang wages.
Mm.
Yes.
Minsan, medyo eh, tinatakot sila kung hindi kayo magano dito, uh, isusumbong namin kayo. So,
Oo.
Mm.
some of them, marami sa kanila, sinasakripisyo nila, eh, maraming ganun din sa Middle East, sa mga kapwa Pilipino natin. Pero dito sa Amerika, mahirap ng ganyan.
Mm. Opo.
Sino yung mga, oo.
Hindi, ayan ang ay- ayaw na ayaw ko makita.
Pero namomonitor niyo po ba na may mga Pilipino ng gano'n ang sitwasyon ngayon?
Ah, Ambassador?
Parang slave
Oo.
Oh yes, meron kami meron kami na, na meron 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 nga isa yung for almost sixty-five years
uh, ang trato sa kanila? Wow.
Mm.
kapwa Pilipino pang gumawa sa kanya noon.
My goodness. Mm-hmm.
Namatay na lang at pero na na rescue naman at na ating uh, consulate sa Los Angeles.
Mm.
So pero meron kaming uh, na-rescue rin na it was uh, being employed by one of the embassies dito sa Washington D C.
Mm-hmm.
We also were able to help uh, that person get out. Dahil yun na nga, hindi lang yun, sinasaktan pa.
Mm. Pero sino sino ho
And then ako, and yan ang ayaw na ayoko.
Opo.
sino ho yung mga kukuha sa kanila? Sino yung mga employer nila?
Yes.
Well, yung mga employers, na uh, legal na employers, they can sponsor them if they have been working for more than, let's say, five or ten years.
Mm-hmm.
Marami dyan mga workers uh, in, in, uh, in many parts of the country like Alaska or in, even in Hawaii, na pwede sila maging legal eh.
Mm. Mm.
So, yun ang mga pag-asa.
Oo.
Pero uh, sa, sa totoo lang, uh, alam ko medyo nagkaroon tayo na bulabog tayo ng gusto. Pero I'm very confident na hindi naman gaano ka tindi yung mangyayari sa ating mga kapwa Pilipino.
Mm.
Ang sinasabi ko lang sa kanila na kung talagang medyo mahirap na talaga na you can be legal, it's better that you voluntarily leave para may pag-asa ka pa to, to apply and become legal.
Mm. Oo. Wala wala namang problema kung opo.
Kasi pag ma-deport ka, oh yes, basta
Wala na.
Wala na.
Mm.
umalis ka. If you if you leave uh, voluntarily, wala walang record tungkol sa iyo na
Oo. Mm.
Mm.
dineport ka. Pero pag may record ka na deport, talagang hindi ka na makakabalik.
Ah. O yung mga may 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 datos na ho ba tayo kung ilan na ho siguro yung mga voluntary ni ang uh, umalis na ho dyan?
Well, hindi yan again, hindi siyempre hindi nila sasabihin sa atin na ano, no? Pero meron tayong mga ibang mga Pilipino na nag-ano naman, they volunteered, sabi nila, oh, alis na lang muna kami.
Mm.
So, okay naman.
Mm. Okay.
So, yun ang mga sinasabi ko na that's the right thing to do.
Yes, opo. Ambassador, may dilemma rin na yung mga ano natin eh, mga kapuso natin dyan na illegal ang pananatili sa Amerika.
Oo. Mm.
Kung halimbawa sila mag, um, eh, mag-go through the process, syempre lalantad sila, di ba? And maaamin sa publiko na sila undocumented. Yung fear na baka naman maaresto sila for being, uh, ano ba, T N T or illegal migrant for so long?
Mm. Yan eh, sasakop ba yan sa
Hindi, hindi. Hindi.
Yes.
criminal record?
Oo.
Sasakop ba yan?
Hindi, hindi. Uh, ganito yan.
Hindi.
Kung, kung mag-apply, uh, kaya nga sinasabi ko, in fact, ilang buwan na itong uh,
Mm.
Yes.
sinasabi ko, na I think it was also right after November five, uh, after the election, sabi ko, ito umpisa na ninyo ngayon pa lang.
Mm. Mhm.
If you had filed already at this time, at saka inaccept na ng, uh, let's say, the immigration dito, at saka nasa court na, already for, uh, for hearing or whatever, basically, meron ka ng basis for staying and waiting for a
Mm. Ah.
Mm, mm, mm.
decision.
Yun.
Ngayon, kung ngayon pa lang ninyo gagawin yan, eh, talagang wala nang oras yan. You're considered illegal. Kasi ili- being here illegally is a crime.
Mm.
Is a, is a crime. Eh. So therefore, they have a right to really deport you.
Correct.
Mm.
And arrest you and deport you.
Ah, an- ano ho ba yung history ng
Yes. So.
Mm.
mga, gaano ba katagal yung tingin niyo ho dyan, may mga Pilipino nga ma maaring ilang taon na ho na, na, naka, nag-T T N T?
Well, yan, uh, maraming variation yan. Marami dito, almost ten, fifteen years, nakaka, hindi sila na, you know, no, they don't know.
Oo.
Mm.
Mhm.
Eh, people don't know whether they're legal or not legal. But, pero it's getting stricter na nga eh.
Totoo yan, nakakapagtrabaho pa.
Kasi oh, nakakapagtrabaho.
Opo.
Kasi yun na nga, yun mga pwede sila magtrabaho.
Mm.
Marami rin, hindi naman Pilipino lang. Meron rin mga Hispanics na nagtatrabaho sa mga farms.
Mm.
Eh, wala naman mga mga papers yun.
Pero Mm.
So, tuloy-tuloy lang sila. Pero yung wages nila, hindi, hindi yung tunay na wages.
Marami din sa
Na dapat yung tama.
Mm.
Oo.
Oo.
Eh, ma- Ambassador, marami dito sa mga illegal migrants natin dyan nakapag-asawa na ng Amerikano. And then, on a natural uh, course of events, nagiging legal na yung pananatili nila once uh, they
Ayun.
Ah, yes.
get married, di ba?
Yeah.
Oo.
Well, that, that's one way. Maraming ganun na kaso na they were able to get married at uh, eh, they were they, eh, i- i- kinukuha sila na ano, parang anong tawag doon, yung uh, ina-adopt sila to be able to get a uh, American citizenship
Mm. Oo. Mhm.
Oo.
after so many years.
Opo. So,
Pero yung ano ba, yung uh, nagiging lusot yung marriage, parang marriage for convenience, uso pa ba yun dyan sa Amerika?
Ah, well, meron mga gano'n. Kaya ngayon, eh, tinitingnan nila kung talagang tunay kayo nag-asawa talaga. So,
Mhm.
mm.
they, sometimes they monitor kung talagang you live together.
Mm, mm.
Yes.
Uh, yung mga ganyan, no? So, pero delikado rin yung mga ganyan kasi marami rin tayo nakikita mga kaso na pag yung mga marriage na ganyan, pero yun na nga, mga either sinasaktan or ginagawa silang parang, uh, you know, parang slave dahil
Mm.
Mm.
Correct. Mm.
tinatakot sila.
Oo.
Yun.
Maraming ganun na kaso rin eh. Kaya yan ang, yan ang talagang ina, uh, itinututukan namin na wag man, wag
Mm.
Mm.
naman, wag naman mangyari sa, sa mga, yeah, that is
Parang ang dating eh, kapit sa
Oo, eh,
our job po.
patalim, parang kapit sa patalim, Ambassador ang dating.
yun.
Yun, oh.
Mhm, mm.
Oo.
Yes, so, oh, oh,
Yes, alright.
Ah, okay, yung, yung po kanina, oh, Ambassador, yung kunyari, sampung taon nang nagtatago ho dyan, kung sila ho ay gagalaw ho ngayon para saan ho sila pupunta?
hindi, hindi naman yata tama yun, no? Mm.
Para sabihin, I'm coming out, ah, labas na ako, gusto ko maging uh, maayos na ang aking uh, oo, dokumento.
Magpa-process na ako ng legal na pros- ng dokumento ko.
Oh, paano, hindi po sila huhulihin ron pag sila ho ilalabas?
Mm.
Well, like I said, kung, kung first first and foremost, titignan nila kung ano talaga yung legal path nila. Meron mga ano yan eh, category kung anong pwede talaga.
Mm.
Kung talagang malaking chance, kailangan yung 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 uh, lawyer na magsasabi, immigration na magsasabi, dito meron kang pag-asa talaga maging uh, legal dito. Ngayon, kung sabihin ng ano, eh, palusutan o ano, mas lalo pang mas, mas lalo ka pang puma, ma, ma, pa, pa, uh, ano
Ah, okay.
Mapapahamak.
tawag dito, you're
Mapapahamak. Oo.
Opo.
napapahamak, you're
Oo.
Mm.
you're sinking yourself even
Yes.
Oo.
deeper into the ground.
Oo. Pero,
So, yun ang yun ang yun ang mga what is avoided.
Complicated. Mm.
Oh.
okay.
Pero may may sapat pa bang panahon kung ngayon sila mag-a-apply, ah, Ambassador?
Paano ho yung partner? Oo.
Well, like I said, they can apply anytime, even if uh, after uh, January twentieth, even
Aha. Mhm.
Mm.
if the the stricter measures are being taken. But there's always a chance na siyempre pag uh, malaman ng uh, ano na talagang wala ka naman talagang basis for staying,
Mm.
Opo.
Mm.
then you really then then the deportation case starts.
Yun.
An
Now, the real problem really is when you are now kukunin, uh, let's say uh, huhulihin ka, ilalagay ka sa deportation na uh, ano tawag dito, facility where you cannot, uh, para kang ano nga, you're a prisoner.
Facility. Oo. Hindi ka makalabas. Wala ka magagawa doon.
Bilanggo, parang bilanggo talaga.
Oo.
Yeah,
Doon wala ka
Paano?
because they, siyempre, ayaw, ayaw nilang.
ng contact sa pamilya.
Ayaw nila makawala ka pa.
Well, meron naman, pero eh, pare, oh yes, that's it.
Oo.
Eh. That's another thing. Eh.
Mm.
Bakit ka naman magpapa, eh, eh, di ba? Eh, eh, kung hindi ka naman criminal, bakit you're going to allow
Oo.
Correct.
yourself to be
Okay.
Mhm.
Pero, uh,
detained like that?
Alright.
But they, they have a right to detain you because you're here illegally.
oo. Yes.
Correct.
Yun, yun.
Paano ho yung kung may anak ho sila?
Oh.
May mga anak ho.
Oo, at may asawa.
Oo.
That's the same thing. Very clear, sinabi na yan ng, uh, ng Homeland na uh, talagang kung if you're illegal, maski na may anak ka or whatever it is, you cannot just stay.
Sama rin lahat.
O kung may anak
Oo.
But there might be a legal path.
ka, ibig sabihin, would that mean, oo, kung halimbawa po illegal migrant ka,
But there might be a legal path. Oo.
Mm.
nanganak ka sa Amerika, yung anak mo, Amerikano na.
Oo.
Siya, ikaw lang ang sub- subject ng deportation kung sakali.
Oo.
Tama.
Well, eh, <laughs> yeah, tama yun.
Ay,
Oo.
Oo, ganun nga yan.
Yeah.
okay, kasi magiging issue din pala yan. Ah, ang,
Hmm.
Mahirap yun, maiwan mo yung anak mo at pamilya mo sa Amerika pag ganun.
oo. O, tsaka yung issue doon na gusto ata ni
Diba?
May,
President Trump, eh, hindi na ho ganun kadali na kung pinanganak ka doon, hindi automatic na Amerikano ka na.
Oo, correct.
Diba?
Mm.
Sisilipin.
hindi na, oh, yes.
Hindi, hindi ganun.
Tama.
So mangyayari ho yun. Mangya-
Well, there is going to be a, there is a law that they're going to pass na hindi na pwede yung if you give birth in the United States, automatic.
Mm. Matik.
Ano, kailangan one, the the mother or the father is an American citizen or uh, or is legally here in the United States.
Mm. Alright.
Oo.
Hindi yung tourist ka, you come here to give birth and then automatic, hindi na, hindi na.
Mhm. Oo nga naman.
That, that's what they're trying to remove now already.
Alright.
Uh,
All right, Ambassador, thank you.
Ambassador, maraming salamat po sa oras ha. Happy New Year.
okay, yes.